Ilan sa mga natuklasan sa internal investigation ng Department of Agriculture ay ang mga bogus na pork barrel recipients kung saan hindi na matagpuan ang mga NGOs sa kanilang mga declared addresses. Para sa detalye, balita mo kami, Sam Ramirez.
Sa pag-iimbestiga ng Internal Audit Service ng Department of Agriculture, napag-alaman nila na nakatanggap ng 44.9 million pesos na PDAF mula sa anim na mambabatas ang Kaupdanan para sa Mangunguma Foundation Incorporated, isang NGO na iniuugnay kay Janet Lim Napoles. Muling binisita ng kagawaran ang opisina ng nasabing NGO, ngunit wala na ito sa office address nila. Maliban sa Napoles-linked NGO, may dalawa pang NGO na nakatanggap ng PDAF ng mga mambabatas na napag-alaman nilang wala na sila sa mga itinakdang office address. Ito ay ang Kaakbay sa Buhay Foundation Incorporated na nakatanggap ng 2.5 million pesos at ang Kasangga sa Magandang Bukas Foundation Incorporated na nakatanggap naman ng halos 17.6 million pesos. Ngunit iginiit ni Agriculture Secretary Proceso Alcala na hindi ibig sabihin nito na bogus na agad o peke ang NGO.
Na-observe po namin na meron pa rin pong mga ilang NGO ngayon na wala na pong opisina. But that doesn't mean po na ito po ay mayroon pong illegal na agad na nagawa sapagkat may ongoing po itong validation yung aming internal audit team para po mai-check din namin. Yun po yung lalabas dun sa pag natapos po namin yung aming pag-iimbestiga. Kasi hindi mahirap po naman magsalita kami na kagaya po nung kay Napoles kung lehitimo naman po lalabas yung mga.
Patuloy ang isinasagawang imbestigasyon ng kagawaran, di lamang sa dalawa pang NGOs na wala ng opisina, kundi maging sa apat pang NGOs na nakatanggap ng PDAF. Nilinaw din ni Secretary Alcala na mula nang siya ay maupo bilang kalihim ng kagawaran, Agosto lamang ng nakaraang taon sila tumanggap ng PDAF dahil may ilang mga mambabatas na nagsabi sa kanya na di niya ito maaaring tanggihan.
Later part of 2011, nang kami po ay naglalakad ng budget proposal for 2012, nung kami po ay nasa Kongreso, may ilan pong mga kongresista na nagsabi po sa akin na hindi po pwedeng basta tanggihan ang pagpapadaan ng Priority Development Funds ng Department of Agriculture kasi part po yung programa ng Department of Agriculture sa pwedeng pagdaanan ng priority funds ng mga mambabatas para matulungan po yung mga NGOs, mga magsasaka at mangingisda.
Samantala, tigil muna sa pagre-release ng natitirang PDAF sa mga NGOs ang kagawaran mula nang inanunsyo ni Pangulong Aquino na ia-abolish na ang PDAF. Naghihintay lang din sila ng instruksyon kung ano ang gagawin sa mahigit sa 200 milyon na PDAF. Nag-uulat para sa Bayan, Sam Ramirez.